Palaka kini. Double. Wow, grabe! Wow! Grabe! Piyok-piyok ng South Cotabato, grabe ka! Here we go, mga idol, Underbone Open. First hit. Here we go. Wow, Superman on the lead. Followed by Piyok Piyok. Piyok Piyok of South Cotabato. Wow, grabe, Piyok Piyok. Woohoo! Grabe, oy. Ganda ng underbone. Wow, Superman, Piyok Piyok. Ala ka, nagpakilala na si Piyok Piyok, mga idol, sa underbone. Eloy di Goma, ikatulo. Uy, wala ni tira. Wow, tira si Piyok Piyok. Wow, Eloy di Goma, ikatulo. Darrell, ikaupat. Woo! Grabe, Superman. Piyok Piyok, Eloy di Goma. Si Darrell. Wow, Superman on the lead, followed by Piyok Piyok Alvarez of South Cotabato. Wow! Wow, Piyok Piyok! Nagpakilala sa Bukidnon. Grabe. Grabe, oy. Grabe, gidouble! Woo! Ayan na! Wow! Grabe! Gilingi pa, mga idol, ni Superman. Wala ka, nakipakpakanay, mga idol, kay Superman si Piyok Piyok. Ayan na, abang-abang! Woohoo! Only Piyok Piyok, mga idol, nitira sa double nga grabe kalayo. Wow, grabe! GRY kalag ng South Cotabato, mga idol, si Piyok Piyok. Pakpakanay pa rin. Double! Wow, grabe! Ayun, si double yapon. Double! Woohoo! Grabe, ay. Grabe, mga idol. Palaka kini. Double! Wow, grabe! Piyok Piyok ng South Cotabato, grabe ka. Nakuha, mga idol, si Superman. Wow, grabe! Woohoo! Iba ka talaga, way kalag ng South Cotabato. Grabe!
Ayun na! Bakbakan na ito na Max! Ayun! Ayun! Sigawan, sigawan! Ayun! Nakuha ni mga idol! Nakuha balik ni Klang Klang Amar, Amar mga idol! Okay, inside! Iba talaga ang move sa mga ang galawan mga idol ng mga expert sa underbone. Hindi madaling kalaban yan mga idol, si Superman. Sobrang lakas yan. Wow! Ayun, naiwan si Piyok Piyok. Diyan sa double. Double! Wow, grabe! Woohoo! Inside, outside. Ayun! Iba ka talaga, Piyok Piyok. Kilingi pa si Superman, no? Grabe. The best move of Way Kalag, Piyok Piyok. Ng South Cotabato. Ayun! Palos-palos lang. Grabe, parehang motor mga idol. Match kayo. Ayos, inside. Outside, ayun! Hila mo si Piyok Piyok. Marunong talaga mga idol. Marunong talaga si Superman mga idol. Sa mga cornering. Nila po si Piyok Piyok. Ayun, naiwan-iwan si Piyok Piyok. Gandang labanan mga idol. Superman versus Piyok Piyok. Ayun, sobrang layo na ni Superman. Iba talaga ang move ng Superman. Superman ng Bukidnon. Wow, ni double! Oy, si Piyok Piyok wala na ni double. Ay. Iba ka talaga. Woo! Tinira mga idol ni Superman. Naiwan mga idol. Naiwan si Piyok Piyok. So, ginamita na ng double ni Superman mga idol para maiwan. Iba pa rin ang Superman ng Bukidnon. So, Piyok Piyok mga idol. Grabe mga idol. Grabe ni kakusog nga bata mga idol. So, nagsisimula pa lang ni mga idol sa underbone. Nagpakilala sa Bukidnon. Agoy, may kusog yung motor. Nagpurot-purot. So, Iloy Ligoma, ato'y katulo. Dahil ato'y kaupat, si Darren Del Trio mga idol. Dahil Fritz Vision. Ah, si Kyle Vision man siguro ni. Kyle Vision. Wow, last lap para kay Superman, Amar Amar. So, ato'y kadua si Piyok Piyok. Wow, grabe oy.
So waiting for lang, mga idol, para kay Klang Klang Abarabar. Grabe, iba pa rin, mga idol, si Klang Klang Abarabar sa underbone. Hindi kinaya ni Pyok Pyok. May kalag ng South Cotabato. Panalo sa una si Klang Klang Abarabar. Tayo ni kadua, mga idol, Pyok Pyok Alvarez. Wow, grabe. So Iloy Digoma ito ikatulo, mga idol. And Darrell W atong ikaupat, ikalima rin si Kyle Dision. Alright.